Lakad-lakad tayo. Samahan niyo ako, lakad tayo. Friday off. Walang pasok pag Friday. Gala tayo. Alas 6 ng gabi. Liwanag pa, no? Kikitain ko si ate.
Mismo naman ka.
Oo. Samahan ko si ate bibili ng kape. Anong bibilhin mo? <laughs> Kape daw.
Akala ko binibidyo mo ako nanarate ka.
Bibili lang siya dito sa hospital ng kape. Ewan ko kung anong kape yan. Special siguro. Sasama tayo sa kanya at least makagala man lang.
Inom ng kape. Hindi ako makagawi doon na walang driver.
Palagi kang pumapasok dito?
Oo.
Oh? Mura lang ba dito?
Mahal eh. Okay.
O bakit gusto mo dito kung mahal?
Ito man naman lang. Ito ba yung bago niyo ano? Yan ma'am, ang espresso. Inom ka na eh.
Niyaya mo pa talaga ako sa mga matatapang na kape, no?
Daday. Kape ka, day?
Yung beans ba kailangan mo?
Wala kayong beans?
Sure ba na?
Eh,
Saka espresso, no? Hindi na.
hindi, ito.
Mahal na nga yung ino-offer niya.
Ay, nag-ano ka pala.
<laughs> Bibili daw siya doon. 17 real.
Akala ko may kausap ka.
<laughs>
Sino siya?
Yung ano, sa kabilang kwarto.
Tatay pala dyan.
Ha? Oo. Yan siya. Eh, ako lang yung hindi naghihijab. <laughs>
Wala ba akong bra? Ayos, ganyan man ako mag-ano, mag-toothbrush na ako, tama na.
Bakit? Ikaw lang ba? Pati naman din ako.
Hindi ako mag-ano.
Lumabas kami guys. Pareho kaming walang suot. <laughs> Ito lang yung suot namin.
Hanggang dito lang.
Bismillah.
Wala silang kape.
Saan ka ba papasok? Pasok tayo.
Ha? Ang daming tao kasi Friday. Ha?
Wala pala kahit isang mo pala sa akin. Pang man ako mga kauban.
Hmm? Mm. Diri raman mo lingkod sa lingkod ra ta diri. Pumasok na naman kami ni ate. <laughs> Dito tayo, te. Ma.